Hindi ko alam kung ilang taon na to sa bahay, pero ito na nga nasira at kailangan na namin bumili ng bago. Dahil kung hindi, gugutomin kami. At kapag nagutom kami, mawalan kami ng lakas. At pag nawalan kami ng lakas, hindi na kami makakapagtrabaho. At pag wala na kaming trabaho, wala na rin kaming sahod. At hindi kami pwedeng walang sahod, no? Ay, sana all. So ayun na nga, ito, nakabili na kami ng bago. Bagong gas tube. Electric hot plate, ika nga, diba? So ito na siya. Ang ganda, promise. Ang ganda as in. So hindi ko na nga tiningnan yung instruction paano to gamitin. Basta ginamit ko na lang agad-agad. Dahil gutom na gutom na gutom na ako. Simula pa umaga, hindi pa ako nag-aalmusal. At three o'clock na ngayon ng hapon. At ako nga ay magluluto na dahil ano pang inaantay ko, gutom na gutom na nga ako. So ito nga pala yung lulutuin ko, shrimp. Sa dalawa, kasi tatlo kami. Yung totoo, kinakabahan akong gamitin tong bagong gas tube. Alam mo yung kasi dati, nung nagbo-boarding house pa ako, sa Pinas pa ako noon. Then, bumili ako ng gas tube kasi kailangan ko yun sa boarding house. So, yung gas tube na yun, mura lang. Then, I think, nung mga one month ko na ginagamit, ginagamit, <laughs> andito na naman ako. <laughs> Nangunguryente na, guys. Pinapakilig ako araw-araw. <laughs> Putik, kaya yun. Tinapon ko na lang. Ito na nga, tiningnan ko yung instruction kasi medyo kabado ako. Dahil ayoko na makuryente ulit. So, yun. Basa-basa din pag may time. In fairness, okay naman. Mabilis mag-init. Katulad ko. <laughs> Huy, ang landi. Naamoy ko na yung bawang at saka sibuyas. So, sinunod ko na yung potato. After five minutes, sinunod ko na rin yung shrimp. Tapos ayan, kinuha ko ulit. Char lang. Coconut powder, broccoli. After, I think, ten minutes or fifteen minutes. So, ayan, hindi ko na talaga kaya yung gutom ko, kaya kumuha na ako ng makakain. Hi, sana all, makakain na rin ako. At ang rate ko sa gas tube na to ay one oh one percent. Okay po siyang gamitin. At isa ito sa mga design na nagustuhan ko. Meron din ako sa TikTok shop ko at marami pang ibang design na nandoon and pwede kayong makapili. May maliit, may malaki, may mura, may mahal. So, depende na rin yun sa inyo. Click nyo lang yung yellow basket para maka-order. Thank you!